1,500 bag ng hybrid rice seeds ang ipinamahagi ng pamahalaang bayan ng Mangaldan sa mga magsasaka sa bayan nitong Martes, October 14. Ang mga binhing ito ay mula sa Department of Agriculture Regional Field Office 1 sa ilalim ng Hybrid Rice Seeds Intervention Program. Layon ng programa na palakasin ang produksyon ng bigas sa bayan habang papalapit ang dry cropping season. Pinahahalagahan naman ng lokal na pamahalaan ang pakikipagtulungan ng mga magsasaka sa mga programa ng gobyerno para mapaunlad ang agrikultura ng Mangaldan. Ipinahayag din ng mga opisyal na hangarin nilang ibalik ang sigla ng pag-aani sa bayan bilang simbolo ng masaganang pamumuhay. Ayon sa Municipal Agriculture Office, inaasahan na makatutulong ang hybrid rice seeds sa pagpapataas ng ani at mas mapababa ang peligro sa pagkasira ng pananim. Samantala, sa bayan ng Manaoag, tumanggap ang 23 senior citizens ng tig-10,000 cash incentive mula sa National Commission of Senior Citizens noong Miyerkules, October 15. Ang mga nakatanggap ng insentibo ay ang mga senior citizen na nagdiwang ng kanilang ika-80, ika-85 at ika-90 kaarawan ngayong taon. Layunin ng programa na kilalanin at bigyan ng suporta ang mga nakatatanda sa kanilang kalusugan at pangangailangan gaya na lamang ng mga gamot, maintenance, bitamina at iba pa. Nagpahayag naman ang National Commission of Senior Citizens Regional Office 1 ng kanilang patuloy na pakikipagtulungan sa bayan ng Manaoag upang madagdagan pa ang mga benepisyaryo sa mga susunod na taon. Valerie Desmaya, RNG News.